So, habang kakaunta guys, magchika-chika po tagka ba? Anang ginagmay ba? Anang, ngano kaha guys no? Na, bang ubang mga laki ron, dili man na no? Nga no kaha, no? Nga mabuo kayo ilahang paglantaw sa mga single mom. Abi kay single mam rata. Napagani nyo. Nay uban ba mingon nga. Single mam ra man kay pero magpili man kag hmm. <coughs> mga boys. Mga dudong charis. <laughs> Dali for single mam ya. Pasagad na lang das ugdas magisag kinsa na lang dira oy kay una namong gipriority priority is amo ang anak kay kaming mga bayi mga dudong kaya namong mabuhi nga walay anak-anak kaya namong mga bayi nga walay kuhit-kuhit makadlawon hmm. dili mo dili kailangan niya mudas magnalang lang misad sikinsang lakiha. Kay what if matunong mi og laki irresponsible kaayo Tapos kuklatahon pa mi oh di ba Di wala gyapoy kwenta Matunong mi og laki nga boyboyon rami Matunong mi og laki nga dili mi respetohon kay lagi single mommy Matunong mi og laki nga Kwintahan mi. O, oh, di ba? Masakit pa na. Matunong mi og laki nga magkonsimisyon mi. O. Oh. Munang. Boys. Dili porkit single mami. Mudas mag nalang mi ukinsang kinsang Yes, magpili jud mi. Kay ngano no. na mi. Samo ang mga kaagi dili tanang single mom pareha og sitwasyon dili tanang single mom pareha og history dili tanang single mom parehog mindset kay pareha nako na no mabuhi ko way laki munang ayaw kog ingna single mom romang ka nganong magpili mangkag lalaki oy karapatan akong magpili kay di ko ganahan nga mapunta ko sa laking walay ayo kay ako sa tinuod pag istorya mo sukol ko laki mo patay ko laki basta akong anak abusaran Nakalangga. di ko ganahan abusaran akong anak dili sad ko ganahan og ang akong mabana tapulan munay tinuod pag istorya ka ako kay ako kugihan ko di ko ganahag ako'y mubuhi sa laki mas may bay akong ginikanan akong pion kaysa akong laki akong hiyon once nga nisulod kas akong kinabuhi kabalo ka daan nga single mom ko kabalo ka daan nga nakoy anak so kabalo ka kung unsay imong obligasyon once nisulod kas akong kinabuhi Unang ayaw kong ingna single mom raka ka kay ngano? kaya namong mabuhi nga walay laki. Hmm. Pareho na ta. Kaya laki o babae. Kabalo mong maning kamot. Kabalo sa ming maning kamot. Munang ayaw i-underestimate ang mga baye sa mot nag single mom. Kay dili tanang single mom pareha o mindset mga boys. Mam na diha. kaunsap ko tapoi giau yau